<laughs> Hinahanap ko hanggang ngayon, hinahanap ko saan yung mga senior. Puro teenager itong nakikita ko.
Kasi pag naging, pag, pag hin- eh, ako lang ang senior dito eh, hanggang ngayon di pa ako umaamin. Hindi ko pa tinatanggap yung senior citizens card ko hanggang ngayon. Dahil uh, in denial pa rin ako. Ngunit, nandito po tayo ngayong umaga um, para i-highlight yung ating bagong gagawin na um, nagbibigay tayo ng diskwento. Nung nakaraan, nakapagbigay tayo ng diskwento sa ating mga students. Basta't magpakita ng student I D ay makakapag, uh, makaka, makakapagkuha sila ng fifty percent na discount. Ngayon naman, ay idadagdag natin sa grupong yon na mabibigyan ng fifty percent discount ang mga senior citizens at ang mga P W D. Ang magikin-, makikinabang dito, dito sa programang ito ay siguro mga labing tatlong senior citizen, labing tatlong milyong senior citizen at saka pitong milyon na P W D. Kaya ta, eh, alam naman natin ang, ah, ah, yan, yan ang mga grupong yan, mga estudyante, ang P W D, mga senior citizens, ay talaga naman eh, kailangan ng tulong natin dahil, ah, eh, very limited ang kanilang income. Kaya naisip namin, ito ay ma-, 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 maaari natin gawin upang tulungan ang mga ating mga commuter na P W D at yung mga, ah, senior citizen na nandito kasama natin ngayong, ngayong umaga. Meron din po akong, ah, bagong announcement. Kung maaalala ninyo, noong two thousand fourteen, ay, two thousand fourteen, nakabili po tayo ng mga tren sa, galing sa China. Ang tawag yung mga Dalian train. Dahil, ha? Ito na ba yun? O, ito na po. Ito na pala eh. Nakabili po tayo sa China ng Dalian train. Tawag Dalian dahil ginawa po sa, sa lungsod ng Dalian doon sa China. Yun lamang, nung in-inspection, hindi daw, ah, kaya na paandarin at patakbuhin at gamitin itong mga tren na ito, itong mga karwahe na ito. How many did we get? How many cars?
forty-eight cars.
Nakabili tayo na apat na pung walong na karwahe para sa tren. Mula ng two thousand fourteen, di pa tum-, naka, nakatenga lang ito, hindi, hindi po nagamit. Kaya eh, ang ginawa natin ay binalikan natin itong, itong mga ito at tiniyak natin na ma-, kung ano ba ang kailangan gawin para magamit ang Dalian train na ito, ay gawin na natin. Kaya itong tren na nakikita natin sa harap natin ito, naayos na ito, pwede nang gamitin. Kaya, uh, mula ngayon, magagamit tayo, ma-, meron na tayong magamit na karagdagang We will use three, tra- three trains, three ka- So makaka, na, makakapagbuo na tayo ngayon pa lang, three trains na tatlong karwahe. So nine nitong cars na ito. Doon sa forty-eight, tuloy-tuloy natin na titignan at titi, at gagawan ng paraan para naman magamit. Dahil sampung taon nakaparada ito eh, hindi nagamit. Ngunit ngayon ay nagagamit na natin at yan ang, uh, yan ang ite-testing natin ngayong araw.
First day na masasakyan ng mga kababayan natin.
Ah.
First, first day na masasakyan.
Oh, ngayon lang, ngayon lang na in service itong Dalian. First day. First time na masasakyan ito mula nung binili. Mula nung binili, hindi pa nagamit ito. Kaya uh, nakakatuwa naman, hindi naman na, hindi naman nasayang ang ating uh, pondo. Kaya uh, maging maginhawa ang pagbiyahe ng ating mga kababayan, lalo na mga senior citizen, lalo na P W D at saka yung mga estudyante natin. Maraming salamat po. Magandang umaga po sa inyo.
President, maybe you can invite our seniors to ride the train.
Malaking tulong po ito sa amin, yung fifty percent discount, lalong-lalo na sa aming mga mahihirap. Maraming salamat po, President Bongbong Marcos.
Ma- opo, malaking bagay po ang fifty percent discount sa M R T. Nagpapasalamat po kami sa Presidente ngayon para maibigay lang sa amin yung discount na ito. Maraming salamat, Bongbong Marcos! fifty percent discount!